Guys, order tayo dito. Yan, tapos distributor code. So, ilalagay natin ang ID code number niya. 0648. Yan, login. Nag-login siya, punta tayo sa personal cares. Sabon. 3. Order. View my cart. Yun, place order. Ayun na, thank you. So, lumabas na dito ang resibo. Ayan, so, ayan na guys, oh. Tapos, done. Pupunta tayo ngayon sa counter. Dito tayo kay Madam. Galing, no? Dali ng process. Dito tayo sa releasing area, mga partners. Ito guys, yung in-order natin, tatlong sabon. Ayun, pirmado. Bagong transaction ngayon dito sa DXN head office pag bibili ka. So ano pang ginagawa nyo guys? Tara na! <laughs> Only in DXN Philippines! So yun guys, Reynaldo Manduriao is here. Hi! Ayun, partner Bert, ano ginagawa mo ngayon?
Titimpla ko ng kape.
Magtitimpla ng kape, yun.
Dito tayo sa
Yun, yung si Coffee, oh. Hello, shout out sa lahat ng mga business partner natin na magkakape, ito. <laughs> Lingshi Coffee. <laughs> So yun guys, so magkakape kami ngayon guys. Yun guys, oh. Ayan. Andito guys yung presidente ng Toda, oh. Ayan oh, wag niyo kakalimutan. Follow and subscribe niya mga Lodi. Ayan oh. <laughs> Kape ng Pinas. <laughs> Yung dahilan kung bakit meron tayo ditong grupo sa DXN Philippines, yan. Ayan, oh. Ayun. Ayan, oh. Nagkakape kami. Kakape kami ng Lingshi Coffee, mga Lodis, mga partners. Ayan, oh. Different parts of ano, Philippines.
Different parts of the world.
<laughs> Tara, punta tayo doon, tara. Yan guys, so mga partners, we are here in DXN Philippines headquarters. Ayan, dito sa Quezon Avenue. Magkakape kami dito. Ito yung tambayan namin.
Kape tayo.
Ayan.
Kape natin.
Lingshi Coffee. Ayan, healthy coffee. Yan, organic coffee na nakakatulong sa mag-boost up ng ating immune system. Ayan guys. With Ganoderma extract together with Service Director Third Navarro of Dasmariñas, Cavite. Ayun mga partners, sa mga taga Dasmariñas, Cavite, ayan, puntahan nyo lang siya sa second floor, Nabhar Building. Ayan, DXN. Ayan o, Dasmariñas, Cavite. Tara guys, kape tayo. Ayan. Ang unang bebentahan mo sa DXN, sarili mo.
Ayun.
Gumamit ka ng kape para ang kape gagamitin mo may puntos. Ang puntos, yun ang papasok para maging bonus mo. Ayan. The first step for you to create sales, gamitin mo kape mo. <laughs> Ano ba ginagawa niyo guys? Magkape na rin kayo. <laughs>